Hello, hello everyone. Good morning, good afternoon, good evening.
Hello, hello everyone.
Kung saan man kayong parte sa mundo, makaabot itong video natin na ito. For today's video, ipapakita lang natin kung paano ko binabalot ang mga wine at whiskey sa akin tatay. Yung mga wine gusto yan ni mother. So kukuha tayo ng mga papers at saka scissor at packing tape.
Whoa, whoa.
Yan, binabalot natin. Parang nagbabalot tayo ng lumpia, no?
Whoa, Mom,
Para hindi siya mabasag. So, iti-tape lang natin yan.
Whoa, whoa.
As you can see.
Whoa, whoa, Mom.
Aha. Yan, iikutan natin ng tape para hindi siya maalis sa kanyang bote yung papel.
I'm sorry.
Kasi protection rin yan. Kasi pag nasa LBC box na yan, kahit saan na lang yan tinatapon sa mga porters, no? So, dinodoble ko pa ang papel para sigurado since marami naman akong papel na galing sa junk mails. Sanay tayong magbalot ng lumpia, kaya parang naglulumpia lang. Pero wine pala ang ating binabalot.
Hey,
So, i-tape ulit. Pangalawang tape na natin yarn. O, diba? Bongga sa tape at papel si Manay. Aha. Eh, lubos-lubosin na natin kaysa mabasag pa yan. Di, masayang din ang effort ni Afam. Bumili pa ng wine para sa Modrabel sa Pinas. Aha. Gusto ni Mother yung wine, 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 wine dito. Maganda kaya sa katawan, guys, ang wine. Yung tatay ko, palagi yung umiinom ng tuba. Kaya so far, so good. Walang maintenance. Pero as a treat na rin para sa kanyang manugang na si Afam. Kaya may whiskey talaga yan siya or rum pag nag-ELBC si Afam doon. O, yan na. So, natagalan tayo dyan. Kumuha ko ng plastic sa kusina kasi after natin balutin, ilalagay pa natin yan sa plastic bag para just in case kung mabasag, hindi siya magkalat sa buong balikbayan box. O, diba? Maabutan ka pa ng isang araw kakadampot sa mga bubog. Kawawa naman yung papadalhan natin. Aha, o yan. So, after natin ipasok sa plastic, i-wrap natin yan ulit para hindi occupying space much. O, diba English yarn? <laughs> So, tape ulit. Oho. So, kailangan maghanda talaga kayo ng maraming packaging tape, guys. Kahit murahin lang. So, apat na bote yan lahat.
Hey.